So ayan, ngayon nandito tayo sa maraming mga puno at ipapasilip ko sa inyo ang isang pinaniniwalaang marami daw ang nagpaparamdam sa imbornal na ito. Malaki siyang imbornal na sinasabing marami daw ang nagpaparamdam. Minsan daw ay may mga umiiyak, minsan daw may nakita silang tumatawid na nakaputi. Nandito tayo ngayon sa may malapit sa ilog. Ayan, bababa ako ngayon. Para kasi napakataas eh. Napakataas. Papakita ko sa inyo. Ayan, tumalon ako dito. Taas. Ayan, tatalon. Tatalon ulit ako. Kailangan ko pa guys tumawid dito. Nakapantalon pa naman ako. Ayan o. Saan kaya ako pwedeng tumawid? Nakita niyo ba guys? Ayan o. So ngayon ay tatawid tayo dito sa may, kasi may tubig kasi, ay ayun, may ano pala. Dito na lang ako dadaan.
Daming alimango dito, guys. Maliliit lang sila. Hindi ba kita sa camera? Yan, oh. Maliliit. Nakita nyo ba, guys? Ang liliit nila eh. So ngayon ay bumaba ako dito sa may ilog kasi maipakita ko sa inyo ang view dito. So ngayon ay lumipat ako dito sa may ilog. Walang ano ngayon eh, kasi taghubas ngayon, wala munang tubig. Iniwan ko muna yung bisikleta ko dun sa gilid ng kalsada. Kasi hindi ko naman siya pwedeng dalhin dito. Yung mga taga Bicol, guys, kung sino nakakita, alam niyo naman may mapagmamalaki talaga ng kasi alam mo na. So ito rin na lugar na ito ay masasabi talaga natin na maipagmamalaki talaga ng mga Bicolano. Diba, ang lawak, ang ganda. Ngayon ay dito, doon sa ano, dyan sa may bandang yan, hindi talaga nawawala ng tubig dyan. Kasi pag taghubas ang tubig, hanggang dyan lang yan, hindi talaga ano nawawala. Pupunta tayo, guys. Pero grabe kapag ano, kapag dumadating na ang tubig, lagpas talaga dito sa ulo. Lagpas talaga sa ulo ang tubig dito. Ayan guys, papakita ko sa inyo dito.